Mga guys, good morning. Welcome to our YouTube channel. Good morning mga kaibigan. Pupunta kami ng palengke ng Pasig mga kaibigan. Ayan si Lolo.
Good morning.
Ito na yung palengke mga kaibigan. Oh. Ayan. Ayan, iikot kami mga kaibigan. Yan, yan yung palengke ng Pasig mga kaibigan. Malaki siya. Pasok tayo. Papasok kami dyan sa loob mamaya mga kaibigan.
Wala na yung ano ko?
Ayan, Pasig Market. Pasig City. Ayan na market. Yan. Di ba ang laki mga kaibigan? Yung Pasig Market. Malaki ang palengke dito namin sa Pasig. Malinis pa mga kaibigan. Ayan. Traffic. Ito yung revolving mga kaibigan, oh. Revolving ng Pasig. Ayan. Ayan yung revolving mga kaibigan. Ayan. Ito pa, City Hall to mga kaibigan. City Hall ng Pasig. Magkatabi lang yung Mega Market ng Pasig at saka City Hall ng Pasig. Ito, Mega Parking Lot. Mega parking lot yan mga kaibigan. Oh, ang laki, ang taas. Ayan, doon pa yan mga kaibigan. Ilang floor kaya yan?
Ito mga kaibigan yung City Hall ng Pasig. Ayan. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng City Hall ng Pasig. Ayan oh. Ayan. Ayan mga kaibigan. Oh. Ayan. Dandaan ka lang dyan do. Ayan mga kaibigan, Pasko na dito. Oh. Ayan yung City Hall ng Pasig. Ayan. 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 Green na green. Ang daming puno. Ayan, umikot kami mga kaibigan. Doon kami magpa-parking sa may ano, sa mega parking lot. Huwag ka nang umanubay kasi dito tayo sa side na. Ito yung Mega Sport Complex, Pasig Sport Complex. Ito yun. Pasig Sport Con Con Pasig Sport Complex po ito. Pasig. Headquarters ng Pasig. Kabilang side. Dito kami mga kaibigan magpa-park. Ayan.
Dito kami magpa-park mga kaibigan. Ito yung parking lot. Saan ka magpa-park dyan? Mega parking lot to mga kaibigan dito sa Pasig. May mga kaibigan ng papaitan. Ito yung side na to, bakahan. Ayan, wala. Nandito yung papaitan, no? Ayan yung ano. Bakahan.
Baka
Papaitan. Gusto mo papaitan, no? Te, magkano kilo sa papaitan, te?
Ano? one fifty sa kilo.
May kasamang ganito, te? Isang kilo, te. Ha?
Isang kilo may kasama nito?
Ah. Tuwalya? Oo, kasama na yan, eh. Pag ganito lang, te, magkano kilo?
one fifty.
Ah.
Maganda nga.
Si ate. Dinagdagan ni ate. <laughs> Ayan. Tsaka isang kalahati pa niyan, te. Kalahating kilo.
Masarap kasi pag maraming balat. No? Yan na.
Mm. Di, gagawin kong balbakwa. Ayan ang nabili namin mga kaibigan. Baka.
Balik two thirty.
Nay.
Hindi po. Thank you po.
Thank you. Tara, doon tayo. Punta kami dito mga kaibigan. Ito side na to, puro papaitan mga kaibigan. Aray. Doon na side mga kaibigan, mga manok naman, baboy, frozen goods. Dito tayo be kay ate be. Lo. Kay ate. Ayan. Oo.
Yan, bibili akong frozen. Dito kay ate. Malawak na palang pwesto ni Ate Remy ah. Ito Ate Remy ah. ninety-five isang kilo niyan, te.
ninety isang kilo.
Ah, ninety. Bili ako ng longganisa mga kaibigan. Ayan.
Ano pa?
Ate, dali, shout out.
Oh, shout out daw!
Oh, shout out.
Salita ka, tanga.
Hi mga Lods!
<laughs> Oh, shout out na kayo.
Welcome to my vlog!
Oh, vlog mo ba?
<laughs>
Nangago ka ng vlog ah.
Shout out na kayo, te.
This is my vlog. Ayoko.
<laughs>
Baka maano tayo. Baka sa Tulfo. Bawal tayo sa Tulfo.
Hello.
Shout out sa mga walang jowa dyan!
Shout out daw sa walang jowa.
Shout out sa mga walang jowa!
<laughs>
Oh, sa walang jowa talaga.
Thank you. Tayo mga kaibigan.
Nakita ko doon sa ibabaw.
Ha?
Nakita ko sa baba.
Ano yan?
Pero, twenty.
<laughs>
Nakita ko ng twenty mga kaibigan.
Nakakita, sige nga. <laughs> Sige dalot.
Nakita ko ng twenty mga kaibigan.
Nakakita siya ng twenty sa baba.
Sa sahig.
Sa sahig?
<laughs> Oo. Sinipa ko muna.
<laughs> Uh, uh, baka akin yun ah.
Uy, wala walang siya. Walang mayari. Ah, pwede lang.
Ito yung manukan mga kaibigan dito. Bili tayo manok, lo. Paanong manok?
Pa ba?
Hmm. Yung mumurahin lang. Nay, wala pala kaming asin. Magkano asin, Nay?
twenty.
Ito, dalawa. Nanay, binilihan namin ng asin. Magkahiwalay, Nay.
Kano? Dalawa?
Dalawang bente. Bumili ako mga kaibigan ng asin. Dalawang takal kasi wala na rin kaming asin. Nay, magkano dito, Nay?
Lima, sampu, twenty.
Lima?
Magkano?
Lima din, Nay. Sige, Nay, unahin mo muna siya.
Sa video-video ko muna. Lima ba?
Yan, dito yung bilihan ng mga ano, mga kaibigan, asin.
Ito sa atin yung kilo. Ano, tatay ko muna, te.
Ha?
Diyan ka muna.
Opo, sige po.
Vlog siya.
Ah, nagba-vlog ako eh. <laughs> Bili ako ng paminta, limang piso lang. Oh. Di ba ang dami? May dagdag pa si nanay. Thank you, Nay. Magkano lahat, Nay?
Yan lang, forty-five lang.
forty-five. Tayo, bayad. Thank you.
Salamat eh.
Dito kami. Ayan. Manukan mga kaibigan. Magkano po pa ng manok, Tay? one twenty daw, lo. Yan na. Ha?
Kalahati. Kalahati isa.
one twenty daw mga kaibigan. Bili kami ng paa ng manok.
Di. Huwag mo nang piliin, parehas lang. Tataba na yun.
Hindi, bibili natin. Hmm.
Isang kilo?
Oo. Isang kilo. Walang pa. Yan. one twenty, kuya. Side na to mga kaibigan. Isdaan. Ayan. forty. four kilo, oh. Kalahati. Sa, sa doon, lo.
Ha?
Doon. Puro isdaan na to mga kaibigan, oh. Bangus. Yan, one twenty. Sariwa kalahati, sa daan. Mahal pala. Sandaan pala kalahati.
Kilo? Nasigaw ka. Ilang kilo te?
Kalahati yan, Nay. Sandaan? Ah, akala ko ano. Isang kilo. Kalahati.
Mura na na, ito nga yan kanina, oh. Tanghali na lang ako.
Hmm. Bumili ako ng isdang hasa-hasa mga kaibigan.
Ayan ha, naka-video ka pa.
Ang linis kaya dito ng Pasig Market.
Naka-video ka pa, ha?
<laughs> Na si nanay, oh.
Lalabas ka sa channel.
Mag-hi ka, Nay. Ah, uh, si nanay ganda, oh. Tindera ng isda. Yan. It,
Kaya artista ka na ah!
<laughs>
Artista ka na ah!
Dito mga kaibigan, ang palengke. Ayan o. Oh. Ang linis ng palengke dito mga kaibigan.
Ah, one fifty lahat to. One sibuyas.
Magkano?
One fifty lahat.
Ah?
Ay, isang dalang kilo ng kamatis, one eighty ang kilo ng sibuyas eh.
Mahal ang kamatis.
Sa sibuyas tayo, magkano?
Eh, ano? Kano na to?
Ha?
One eighty eh.
Mahal naman.
One sibuyas. Kamatis ko, isang daan sa kilo eh.
Saka na lang tay.
Kamatis, napakamahal.
Munggo,
Mahal talaga, ha?
munggo.
Magkano ba lahat yan?
Ano po?
Sili nga, five hundred siyang kilo eh.
one fifty? one hundred na lang.
Ano po, eighty munggo, nay.
<laughs> Oh.
Dalawang kilo kamatis ko eh. Ano po?
Ayan, binibinta sa akin ni Kuya. one fifty na lang daw lahat.
Wala.
Munggo, sibuyas, tsaka ano, kamatis mga kaibigan.
Munggo, kamatis. Maganda yung stock.
Ayan, kailangan ni Kuya ang pera. Sabi mo, gagawin ko na daw one sixty kasi ano, tulong na daw kay tatay.
one sixty po, one sixty. Salamat po.
Uh, ayan si tatay, nagtitinda siya. O, ayan.
Salamat. Thank you po. Thank you, thank you.
Pauwi na kami mga kaibigan. No,
Nakapamili na kami, be.
nakapamili na kami.
Ng dalan.
Stock namin sa ref.
Oh.
Lalagay namin sa ref.
Nakatiyempo pa kami nung mama na
Nagmamakaawa siya na, nagmamakaawa siya.
mabente. Mabenta na daw yung dala-dala niya.
Paninda niya lahat kasi kailangan niya daw ang pera. Dinagdagan ko po mga kaibigan.
Inasig na.
one fifty binta niya, dinagdagan ko po. Ginawa ko pong one sixty. S O G mga kaibigan. Eh. Itong way na to, mga grocery to mga kaibigan. Bukod-bukod dito, isdaan. Bukod yung isda, bukod yung karnihan. Bukod yung manukan. Bukod yung groceryhan. Bukod yung damitan. Ayun yung damitan mga kaibigan sa taas.
No, hindi dyan. Ito ba ang tawiran? Hindi yan tawiran dyan. Dito, lo. Si Lolo mga kaibigan, oh. Bigat na. Yan, dala-dala namin.
Mabigat kaibigan, wala mga kaibigan, wala akong timbang.
<laughs>
Nag-iisa sa tinimbangan.
Yan.
Bagay malapit lang naman mga kaibigan, doon lang sa kabila. May revolving. Basic lang to mga kaibigan.
Ayan yung revolving, oh.
Karoncho building yan. Karo
Revolving mga kaibigan ng Pasig.
Karoncho building yan.
Ah, Karoncho building ba to?
Ah.
Revolving kung tawagin to eh.
Ah, revolving. Pero Karoncho building yan.
Ah. Tawid na kami mga kaibigan. Layo. Pasok na kami ulit sa mega parking lot. <laughs> Pupuntahan namin yung motor mga kaibigan. Dito namin pinark. twenty ang bayad dito.
Oo, basic.
twenty. So, dito na yung motor namin. Dito namin pinark. Wala. Malapit na lang kami mga kaibigan sa bahay. Yan. Si Prince. Andito na kami sa bahay mga kaibigan. Ayan. Shopee?
Gabi, gabi.
Mga kaibigan, nabili namin, oh. Sibuyas, dalandan, kamatis, ayan,
Hindi tagwan ngayon. Wala nang kwan ngayon. Hindi na tag...
munggo, asin,
Ano ba yun? Tawag doon? Yung prutas na sinasabi mo, wala na yun.
paa ng manok. Yan mga kaibigan, paa ng manok. Longganisa, isda.
Mga papaitan. Yan. Mga nabili ko mga kaibigan. Lalagay ko sa ref para meron kaming stock na ulam. Ito mga kaibigan, to binili ko kamatis, tsaka yan. Tsaka ito doon sa lalaki.
Na rambutan.
Yan. Yung tatlo na yan. Mga kaibigan, nandito na kami sa bahay. Dumating na kami ka mga kaibigan. Kakain na kami ng tanghalian. Yan si Lolo.
Kain na guys. Ulam, ulam namin.
Nagluto kami ng isda na may kamatis at sibuyas with talbos.
Isda. Kamatis.
Ayan, yun yung binili namin sa palengke mga kaibigan na isda kanina.
Kanina.
Kain tayo mga kaibigan.
Kain tayo.
Kinamatisan na isda. Ito pa mga kaibigan, o tuyo. Ito pa bagoong mga kaibigan, o bagoong isda. Galing sa probinsya sa Bisaya. Lapit na kami mga tapos mga kaibigan. O. Sarap ng bagoong. Sawsaw mga kaibigan natin yung talbos sa bagoong.
Shopee be, be. Tsura ng Shopee be. Be. Yung tsura mo Shopee. Thank you, thank you mga kaibigan.
Thank you mga kaibigan for watching. Pakisubscribe po ang aking YouTube channel, Jing and Family Lifestyle. Thank you very much mga kaibigan. Sa susunod po na video ulit. Thank you.